Hi everyone! Alam nyo bang medyo matagal na tong video na to? Kadalasan nga hindi na ako updated at yung mga lumang video ay natatabunan na rin. 11 ng tanghali ay lumabas nga ako ng bahay para maggrocery. At tingnan nyo tong paligid namin. Sadyang nasa bukid nga talaga kami. Mabuti na lang talaga at may isa na kaming kapitbahay dito malapit. Anyway, dahil nga nasa bukid kami, syempre maglalakad pa ako ng medyo mahaba-haba para makakuha ng tricycle na sasakyan. Ilang minuto nga din tong lakaran. Dahil sobrang init, nagdala talaga ako ng payong. Alam nyo yun, minsan matinding init, tapos biglang lalamig. Tuloy, prone tayong lahat sa mga sakit. Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ako totally healed sa ubo ko. Sobrang hirap talaga pag may sakit ka. Kaya't pinapayo ko sa inyong lahat, mag-iingat palagi. Ilang minuto nga lang pala yung layo ng palengke dito sa amin. Sa mga bagong followers pala ay taga Solano, Nueva Vizcaya ako. Isa to sa pinakamagandang municipality dito sa Nueva Vizcaya. Anyway, ilang minuto nga lang at nakarating na ako dito sa loob ng palengke. Dalawa pala yung palengke dito sa amin. Dito sa palengke na to ay halo-halo yung tinda nila. At kadalasan nga hanggang alauna lang ng hapon yung tinatagal nila. Yun naman ay para mag-giveaway naman dun sa kabilang palengke. Dito pala sa malaking palengke ay mas marami kang mabibili. Isa pa, mas maraming mura dito. Kaya't dito talaga ako namamalengke at kailangang umaga. Kasi pag hapon na ay sarado na sila dito at dun na nga sa kabilang building. Pagkatapos ko pala mamili ng mga konting gulay, nagpunta naman ako dito sa Yamis Bake Shop para magmerienda. Hindi pa kasi ako nag-aalmusal nito. Tapos iniwan ko nga lang pala doon yung mga pinamili ko. Pupunta pa kasi ako ng Save More para bumili naman ng grocery. Mabuti na lang at mabait yung mga tindera na pinag-iiwanan namin doon. Nakikigaya nga lang ako sa nanay ko na nag-iiwan doon ng mga pinamili. Anyway, saglit-saglitan lang naman ako dito sa Save More. Kailangan ko kasi talagang mag-tight sa budget. Bumili nga lang ako ng konting manok pambaon ng mga bata, gatas at konting biscuits. Pagkatapos nun, bumalik ulit ako dito sa palengke dahil mas mura nga dito yung itlog nila. Kailangan talagang mag-tight sa budget ngayon. Lahat talaga ng pagtitipid ay ginagawa ko. Wala na yata akong ibang ginawa kundi magtipid sa buhay. Mula Japan hanggang pag-uwi ko ng Pilipinas ay panay ganun talaga yung ginagawa ko. Pero mas maigi na rin yun kaysa maging one day millionaire. Pinakaayaw ko talaga ay yung nauubusan, lalong-lalo at may mga anak ako. Nakababa na pala ako ng tricycle at nagpasundo lang ako kay Kuya AJ. Nabibigatan kasi ako sa mga pinamili ko. Tapos sobrang init pa. Ako lang ba yung nakakaramdam ng sobrang paghihigpit ngayon sa budget? Grabe ngayon lahat ng bilihin, no? Wala na talaga akong masabi kundi ang hirap mag-budget ngayon. Mabuti na lang at may mga gulay kami dito. Fast forward, paalis na ulit ako ng bahay. May usapan kasi kami ng pinsan ko na aalis. Nadaanan ko pala dito si Father Dear. Namimitas ng kangkong na pambenta ng nanay ko. Medyo hapon na to pero ang init pa rin, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyong pabago-bago ang panahon. Dahil medyo malayo-layong lakaran at sobrang init, nagpahatid nga ako sa pamangkin ko, magmomotor na nga lang kami. Kasi kung maglalakad pa ako ng mga oras na to, Diyos ko, baka pawisan na akong makarating dun sa pinsan ko. Mabuti na lang at walang pasok yung mga bata ngayon. Dahil nga hindi ko pa nabili lahat ng bilihin ko sa grocery, Napag-usapan nga namin ng pinsan ko na pupunta kami sa grocery na medyo mura-mura at mamimili nga rin siya ng laman ng tindahan niya. O siya, nakarating na pala ako dito sa pinsan ko. Pagkatapos nun, uuwi agad si Kuya Allen sa bahay. Tingnan nyo, may batang nakasilip dito.
Hi, Mina! Hi ka! Hi! Hi! Hi ka na!
Siya si Emina baby namin. Inaanak ko sa binyag na anak ng first cousin ko. Anyway, paalis na rin pala kami papunta ng grocery. Dito talaga kami nagkakasundo ng pinsan ko. Kung saan may mura ay dun kami. Kasama na rin pala namin yung baby niya. Ang usapan namin, mag-grocery kami. Pagkatapos nun ay mag-uukay-ukay nga kami. Mamimili nga kami para sa graduation at recognition. Siya kasi ay magpapagraduate na ng kinder. Tapos ako naman, ina-advance ko na. Ina-advance ko yung isusuot ko para sa recognition ni Ate Cheska. Pero tawang-tawa talaga kami dito. Kasi hindi pa naman ako sigurado kung may honor sa overall si ate. Pero nung first quarter may honor naman siya. Pero netong second at third quarter ay walang awarding. Na-busy kasi yung mga teachers nila. Pero ako naman ay si Ashumera. Nag-a-advance na nga sa pamimili. Pero di bale, okay lang naman. Anyway, nakarating na pala kami dito sa Liza Supermarket, kung saan karamihan ay dito namimili para sa mga tindahan. Opo, dito nga yung pinakamurang grocery store dito sa Solano. Konti lang naman yung binili ko dito. Yung mga kailangan ko lang dun sa tinitinda ko. Pagkatapos namin dito sa grocery, ay nagpunta naman na kami dito sa ukay-ukay.
All garments. 20 pesos.
Bungad pa lang ay nakita na nga namin sale at nasa 20 pesos lahat ng garment.
Dito lang sa tapat ng Liza.
Kung taga Solano ka, dito lang yan sa tapat ng Liza Supermarket. Pumasok lang kayo at mamili. Sumilip-silip din ako pero wala akong nagustuhan. Samantalang tong si Mama Joy ay may nabili dyan. Nakabili nga siya ng puti na tokong. At alam niyo yun, sa halagang 20 pesos lang ay medyo maganda-ganda na yung napili niya. Parehas kami talaga na nanghihinayang sa mga mamahaling bagay. Kaya't nagiging practical lang kami. So yun lang for today's video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!